Oh, subscribe lang kayo rito and press the bell button for notification.
Good morning po mga kababayan. Mga kababayan kong OFW, kumusta po kayo? Tayo po ngayon ay nandito sa Lagusnilad Underpass. Kung saan bibigyan natin kayo ng update, no, kung ano nangyayari dito sa kanilang murals, no, murals. No, so sinimulan na po nila, after nila linisin, bakbakin, nilagyan na nila ng murals. So kabilaan po yan. So puntahan po natin, tignan po na natin kung hanggang saan na yung kanilang naipipinta kasi buo ito eh. Tignan nyo, may magkabilaan po. Para po itong ano sa yun sa mas maganda pa to doon sa may FEU na Lacson Underpass yan. Na may ano din, yung sa may FEU yan, oh. So, ayan oh, nakikita niyo po yung mga murals dyan, oh. Kaya, good morning po. Morning. Ayan, so yung mga, ano, tignan niyo, mas maganda pa ito, no, yung mural sa lika. Samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano sila mag-drawing, ano. Ayan, so ayan po, tignan niyo, oh. So itong part na to, ito muna yung inuuna nila bago matapos tong isa na to, yung kabila naman. So samahan natin sila ma'am, no. Ayan. Sila ma'am, no? Good morning, ma'am. Ayan. Kanilang murals, no. So tayo po ay nasa Lagusnilad Underpass.
So, ayan. Sama po natin ang ating mga tropa. Boss! Oh, tropang engineering, oh. Ayun, mga tropang engineering natin. Nakita natin, naaalis. Yan. So, ito naman si ma'am, no? Ito kanila natapos ngayon. Yan. So, maganda, no? So, si ma'am din, bumibira din ng mga, ano. Si ma'am kasi parang siya sa mga linings. Tapos si sir, siya na yung bumibira ng buong kulay. Ano? So, ayan, no? Makikita nyo, no? Hanggang doon po ito doon sa dulo. Ganyan po yan. Marami pa yan. May mga surprise pa yan. Ganyan. So, yan. Sa mga kababayan nating OFW, kamusta po kayo? Shoutout po sa inyo. Yan.
So, ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy po ating mga supporter. Kasama natin si LV. Hi LV, good morning. Ayaw po, medyo madilaw-ilaw po ating camera, naka 1080. At ito naman si Melvi, ang ating magandang kaibigan. Tuloy-tuloy po kayo po vlog. Ay! Yan. Iba talaga. Kasama rin si Louie. Ayan, si Louie the Pogi. Ayan mga kaibigan. Oh, good morning, good morning. Good morning. Ayan, ito lang po ating aking.
At
So pag nag-stroke pala si sir, ang galing, no? Tapos ayan, may mga ano na siya. May mga pattern na siya para pipinturahan niya na lang mamaya yung logo. Ayan yung mga pattern niya. Yan nyo. May kulay na pero may pattern pa rin dito na isa.
so ayan mga kaibigan, kung nakita mo naman yung traffic ng mga
And so yung traffic naman po dito is okay naman po. Light and moderate po ang traffic dito.
actually, medyo okay na ito dahil
May biyahe na rin po ng jeep at bus. Ayan. So muli, hanggang dito na lang po ang ating update, no? At babalikan po namin kayo ulit dito kung ano po yung mga nangyari dito. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe my channel, Louie Gutierrez Vlog po, for more updates. And maraming salamat po at God first po. Thank you.